Paano kung ang, ang mga bituin ay bumubulong ng mga sikreto tungkol sa iyong hinaharap at tanging ang iilan lamang ang makakarinig nito? Pagkatapos ng Marso dalawampu't apat, may kakaibang magaganap. Isang makapangyarihang pagbabago sa kalawakan na kahit ang kilalang bulag na manghuhulang si Baba Vanga ay nakita na. Sa kanyang nakakakilabot na pangitain, tinukoy niya ang tatlong partikular na zodiac signs na nakatakdang makaranas ng isang hindi kapani-paniwalang swerte. Swerte na kayang baguhin ang buhay sa isang iglap. Panalo sa loto, himala sa pananalapi. Walang nakakaalam kung paano ito mangyayari, pero malinaw ang mga senyales. Kung pakiramdam mo'y palagi kang malas, baka ito na ang pagkakataon mo. Isa ka kaya sa tatlo? Si Baba Vanga, ang bulag na manghuhula mula sa Bulgaria, ay nag-iwan ng mga prediksyon na sobrang nakakakilabot at eksakto, na hanggang ngayon ay nagbibigay pa rin ng kilabot, kahit lumipas na ang ilang dekada. Mula sa malalaking pandaigdigang kaganapan hanggang sa personal na kapalaran, tila konektado ang kanyang mga pangitain sa isang puwersang lampas sa ating pang-unawa. At ngayon, isa sa kanyang hindi gaanong kilalang propesya ay muling lumilitaw. Isang prediksyon na pagkatapos ng Marso dalawampu't apat, isang bihirang alon ng swerte ang dadaloy sa buhay ng tatlong partikular na zodiac signs. Hindi lang basta swerte, kundi swerte na gaya ng saloto. Hindi man siya nagbanggit ng mga pangalan, ngunit sa pamamagitan ng mga pattern sa astrolohiya at mga mahiwagang pahiwatig, naniniwala ang mga astrologer na nabigyang linaw na nila ang hula. Hindi ito basta pamahiin. Ito ay tungkol sa tamang oras sa kalawakan, kapalaran, at ang universo na sa wakas ay tumutugon sa mga tahimik na panalangin. Kasama kaya ang zodiac sign mo sa mga napili? Habang papalapit ang mga araw sa makapangyarihang pagbabagong ito, ito na ang tamang oras para malaman kung nakita nga ba ni Baba Vanga ang paparating mong kayamanan. Ang cosmic shift. Pagkatapos ng Marso dalawampu't apat, sinasabi nilang ang universo ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga senyales. At minsan, ang mga senyales na iyon ay nagmumula sa mga bituin. Pagkatapos ng Marso dalawampu't apat, dalawang libo dalawampu't lima, Isang bihirang pagkaka-align ang magaganap sa cosmic stage. Masusing binabantayan ng mga astrologer ang galaw ni Jupiter, ang planeta ng paglago at swerte, habang ito'y lumilipat sa isang posisyon na hindi pa nangyari sa loob ng mahigit isang dekada. Kapag pinagsama mo ito sa impluwensya ni Venus sa kayamanan at ni Saturn sa karma, mabubuo ang isang portal ng napakalaking potensyal. Isang sandali kung saan nagsasalubong ang kapalaran at malayang pagpapasya. Hindi kailanman gumamit si Baba Vanga ng mga chart o teleskopyo. Nakikita niya ang mga bagay sa kakaibang paraan. Sa pamamagitan ng mga pangitain, simbolo, at mga bulong mula sa kabila. Ayon sa mga malapit sa kanya, minsan niyang binanggit ang panahon malapit sa spring equinox, kung kailan magbubukas ang mga enerhiya ng mundo upang maghatid ng mga himala sa mga karapat-dapat. Ang panahong iyon ay ngayon na. Ngunit hindi lahat ay makakaramdam ng alon na ito. Inilarawan ito ni Baba Vanga bilang mapili. Tatamaan lamang ang mga isinilang sa ilalim ng mga bituing mas maliwanag sa huling linggo ng Marso. Isang mahiwagang pahayag, ngunit naniniwala ang mga astrologer na ito'y direktang tumutukoy sa tatlong zodiac signs na may katangiang akma sa enerhiyang gigisingin ng pagbabagong ito. Ang mga signos na ito ay makakaranas hindi lamang ng swerteng karaniwan, kundi ng swerte na magbabago ng buhay. Isang biglaang pagkikita, isang hindi inaasahang oportunidad, o kahit isang numerong mabubunot sa tamang sandali. Ito ang sandaling pabulong magsalita ang universo. Ginagantimpalaan nito ang mga handa. At kung isa ka sa tatlong zodiac signs na ito, maaring ang pangitain ni Baba Vanga ang iyong panawagan upang magising at maghanda. Ngayon, ibinubunyag na natin ang una sa tatlo. Isang sign na pinamumunuan ng tapang, tibay ng loob, at naglalagablab na pagnanais na umangat. Signo numero uno, Aries. Ang uh, matapang na tagabukas ng landas. Sabi nila, siya'y pabigla-bigla, masyadong padalos-dalos, laging hinahabol ang mga pangarap na tila hindi kailanman abot kamay. Pero si Miguel, isang tatlumpu't apat na anyos na factory worker sa gilid ng Maynila, ay hindi kailanman tumigil sa paniniwalang siya'y nakatadhana para sa higit pa. Isang tunay na Aries, matapang, determinado, matigas ang ulo. Namuhay siya araw-araw na may apoy sa dibdib at pag-asa sa puso. Linggo-linggo bumibili siya ng lottery ticket. Hindi dahil sa kawalan ng pag-asa, kundi dahil alam niya, sa kaibuturan ng kanyang pagkatao, na darating ang araw na ang mga bituin niya'y magtatagpo. Palaging kakaiba ang pakiramdam niya tuwing Marso. Parang may nagigising sa loob ko, minsan niyang sinabi sa kanyang kapatid. Dumating ang Marso dalawampu't lima. Halos makalimutan niyang bumili ng tiket ng linggong iyon. Abala sa trabaho at bayarin. Pero may kumalabit sa kanya. Isang tinig, pakiramdam, o bagay na hindi niya makita. Nagmamadali siyang tumakbo sa pinakamalapit na sari-sari store at isinulat ang dati na niyang mga numero. Kinabukasan ng gabi, nagbago ang buhay niya magpakailanman. Nanalo siya. Hindi lang basta panalo, kundi ang buong jackpot. Sapat para baguhin ang kapalaran ng buong pamilya. At habang ang ilan ay tinawag itong tsamba, ang iba, lalo na ang kanyang lola, ay naniwalang ito ay tadhana. Ang apoy mo'y nakatagpo ang universo, bulong nito. Ang Aries, na isinilang mula Marso dalawampu't isa hanggang Abril labing siyam, ay ang mga mandirigma ng zodiac. Kumikilos muna bago mag-isip at may kakaibang lakas na humihila ng mga oportunidad papalapit sa kanila. Sa mga susunod na linggo pagkatapos ng Marso dalawampu't apat, palalakasin ng posisyon ni Jupiter ang natural na swerte ng Aries, habang bibigyan naman ni Venus ng kakaibang kislap ang bawat galaw nila. Ibig sabihin nito'y mga tagumpay sa karera, himalang pinansyal, at oo, mas mataas na tsansa ng malaking panalo. Pero hindi lang ito tungkol sa pagbili ng tiket. Para sa Aries, ang panahong ito'y tungkol sa pagtutugma. Kapag ang pagkilos ay tumapat sa tamang sandali ng kapalaran, ang resulta'y sumasabog. Maging ito man ay isang business deal, matapang na investment, o isang desisyong dala ng kutob, mararamdaman ng Aries ang pag-init sa loob nila. Yun ang senyales. Yun ang panahon para tumalon. Ang propesya ni Baba Vanga, ayon sa mga tagapagpaliwanag, ay nagsalita tungkol sa isang ram na ang ulo'y babasag sa gintong pintuan ng kayamanan. Ang ram, siyempre, ay si Aries. At ang gintong pintuan? Maaaring ito'y panalong jackpot, tagumpay sa negosyo, o isang himalang naghihintay mangyari. Kaya kung ikaw ay Aries, ito na ang iyong cosmic green light. Huwag kang maghintay. Signo numero dos, Cancer. Ang tahimik na mangangarap.
Tahimik lang palaging namuhay si Maria. Isang apatnapu't dalawang taong single mother mula sa Cebu. Ginugugol niya ang kanyang mga araw sa pagtatrabaho sa isang lokal na panaderya at ang kanyang mga gabi sa pagtuturo sa anak ng takdang aralin. Hindi siya palasalita, hindi nagrereklamo, at hindi kailanman humiling ng higit pa sa ibinibigay ng buhay. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang mga ngiting mahinhin at matang pagod, naninirahan ang isang tahimik na pangarap, isang hiling na binubulong lamang niya sa buwan. Ang Cancer, na isinilang sa pagitan ng Hunyo twenty-one at Hulyo twenty-two, ay pinamumunuan ng buwan. Emosyonal, intuitive, at lubos na espiritual. Hindi nag-aral si Maria ng astrolohiya, pero may pakiramdam siya. Alam niya kapag may pagbabagong parating. At sa mga huling araw ng Marso, iba ang tibok ng kanyang puso. Nagsimula ito sa isang panaginip. May nakita siyang mga numero. Malinaw, kumikinang. Nagising siyang nanginginig, isinulat ang mga ito sa isang napkin at nagpatuloy sa kanyang araw. Halos itinapon na niya ang napkin. Halos. Pero may bumulong sa kanya. Huwag mong baliwalain ang mga senyales. Kaya hindi niya binalewala. Ginamit niya ang mga numerong iyon. At nang lumabas ang resulta ng loto ng linggo ng gabi, nanatili siyang nakaupo sa harap ng kanyang maliit na radyo. Isang numero, dalawa, tatlo, lahat tumugma. Lahat ng numero. Tahimik siyang umiyak sa kusina. Hindi dahil sa pera, kahit pa binago nito ang buhay niya, kundi dahil, sa wakas, pinakinggan siya ng universo. Ang tahimik niyang pag-asa ay narinig. Para sa Cancer, ang mga araw pagkatapos ng Marso dalawampu't apat ay may malalim na kahulugang emosyonal at espiritual. Sa pagkakaisa ng buwan at Neptune at pagbubukas ng pinto ng kasaganaan ni Jupiter, mararamdaman ng Cancer ang isang bagay na hindi basta mararamdaman ng iba. Isang panawagan. Maaaring dumating ito sa panaginip, biglaang kutob, o kakaibang pagkakataon. Paulit-ulit na numero, salita ng isang estranghero, isang di maipaliwanag na pakiramdam. Hindi ito basta aksidente. Ito'y mga cosmic breadcrumbs. At para sa Cancer, ang pagsunod dito ay maaaring magdala ng nakagugulat na pagbabagong pinansyal. Minsan, sinabi ni Baba Vanga ang tungkol sa isang mahinhing puso na natutulog sa ilalim ng pilak na liwanag. Pinili ng tadhana upang magising sa biglaang luwalhati.
Marami ang naniniwalang ito ay tumutukoy mismo sa Cancer, ang pinakamatinding konektado sa emosyon sa buong zodiac. Pero hindi tulad ni Aries na matapang at palaban. Ang landas ni Cancer patungo sa kayamanan ay hindi tungkol sa paghabol dito, kundi sa pakikinig. Pagtitiwala sa tahimik na gabay. Pagkilos kapag sinasabi ng kaluluwa mong ito na ang tamang oras. Hindi lang ito tungkol sa pera. Para sa Cancer, ang alon na ito ay tungkol sa pagpapatunay. Patunay na ang iyong puso, ang iyong mga paghihirap, at ang iyong pasensya, kailanman ay hindi binalewala. Kaya kung ikaw ay Cancer, maging alerto. Nagsasalita ang universo. At tulad ni Maria, maaaring dumating ang iyong sandali sa oras na hindi mo inaasahan. Signo numero tres. Sagittarius, gantimpala ng manlalakbay. Laging may hinahabol si Eli. Bagong mga lungsod, bagong karanasan, bagong simula. Isang dalawamput walong anyos na Sagittarius mula sa Davao, hindi siya kailanman nanatili sa isang lugar ng matagal. Para sa kanya, ang buhay ay isang road trip at bawat liko ay may dahilan. Pero matapos siyang mawalan ng trabaho noong unang bahagi ng Marso, nagsimula na ring magduda si Eli kung kasama pa rin siya ng universo sa laban. Tinitigan niya ang kisame sa isang gabing hindi siya dalawin ng antok. Iniisip kung ang lahat ng kanyang tapang at desisyong puno ng pananampalataya ay nauwi lang sa wala. Biglang umilaw ang cellphone niya. Isang mensahe mula sa matagal ng kaibigan. Isang random na video tungkol sa mga propesya ni Baba Vanga at sa mga masuswerteng zodiac sign ng dalawang libo dalawampu't lima. Hindi siya naniniwala sa mga ganon. Pero na-curious siya. Sagittarius? Siya yon. Napatawa lang siya. Pero sa unang pagkakataon sa ilang linggo, may naramdaman siyang kakaiba. Parang muling nabuhay ang spark. Bigla niyang naramdaman ang urge na muling magtiwala sa buhay. Naglakad siya papunta sa tindahan, bumili ng scratch card gamit ang huling pera sa bulsa, at umuwi na wala namang napanalunan. Pero bumalik siya kinabukasan. At kinabukasan ulit. Hanggang sa dumating ang Marso twenty-seven. Doon nagbago ang lahat. Isang ticket. Isang sandali. Isang pagkakataon. Nanalo siya ng malaking premyo sa loto, hindi man milyon-milyon, pero sapat upang baguhin ang takbo ng kanyang buhay. Nabayaran niya ang mga utang, bumili ng one-way ticket papuntang Japan, ang pangarap niya mula pagkabata, at sinimulan ang travel blog gamit ang natira. Ang panalong iyon ang naging pinto.
At ang kailangan lang niya ay kaunting pananampalataya. Ang Sagittarius, isinilang sa pagitan ng Nobyembre twenty-two at Disyembre twenty-one, ay ang manlalakbay. Mausisa, positibo, at laging naakit sa hindi pa kilala. Pinamumunuan ni Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at swerte. Ang mga Sagittarian ay nasa perpektong alignment pagkatapos ng Marso twenty-four. Ang panahong ito ay magdadala ng bugso ng mga oportunidad para sa S A G, lalo na sa anyo ng biglaang swerte at matapang na mga desisyon. Para sa kanila, hindi bumubulong ang universo, binubuksan nito ng maluwag ang mga pintuan. At kailangan lang nilang pumasok. Ayon sa mga astrologong nagsusuri sa mahiwagang mga salita ni Baba Vanga, minsan niyang sinabi, ang palaso ay tatama sa ginto sa lugar na walang naghangad na tumira. Ang Archer, Sagittarius, ay isang signo na madalas tumatalon ng hindi tinitingnan kung saan babagsak, umaasang may sasalo. At pagkatapos ng Marso dalawampu't apat, may sasalo nga. Mararamdaman ng mga Sagittarius ang paglakas ng kanilang intuisyon, mga kakaibang pagkakatugma ng pangyayari, at mabilis nag nagalaw ng kapalaran. Paglalakbay, paglipat ng tirahan, investment, o kahit isang sugal na dati tila walang kwenta. Ngayon ay posibleng may banal na timing. Maging ito'y panalo sa loto o isang business idea na biglang sumiklab. Papasok ang Sagittarius sa isang yugto ng ligaw, kosmikong biyaya. Pero ang susi, tiwala, paniniwala, ang kahandaang sumubok. Kahit wala ng lohika, ginagantimpalaan ng universo ang matatapang. Kaya kung ikaw ay Sagittarius, huwag balewalain ang kutob mo. Ang kakaibang pakiramdam? Ang biglaang desisyon? Baka yan na ang gintong tiket mo. Literal. Tatlong signo. Tatlong landas. Tatlong buhay na habang buhay nang nagbago. Pero hindi lang ito basta mga kwento. Ito'y mga alingawngaw ng isang mas malalim na katotohanan. Isang katotohanang matagal nang alam ni Baba Vanga bago pa man tayo natutong maniwala. Hindi siya palasalita. At kapag nagsalita siya, balot ito ng mga hiwaga. Pero may isang bagay na laging malinaw. Kapag pinili kang pagpalain ng universo, walang puwersa sa mundo ang makapipigil. Pagkatapos ng Marso dalawampu't apat, isang bihirang pagkaka-align ng mga planeta ang lilikha ng portal ng swerte, pagbabago, at kasaganaan. Pero hindi ito para sa lahat.
Ang alon na ito ay para sa matapang na Aries na nagtitiwala sa kanyang apoy, para sa emosyonal na Cancer na nakikinig gamit ang kanyang kaluluwa, at para sa manlalakbay na Sagittarius na tumatalon sa hindi tiyak. Sila ang unang makakaramdam, hindi lang sa panalo o numero, kundi sa enerhiya, sa bilis ng mga pangyayari, sa biglaang pakiramdam na iba ang sandaling ito. Ngunit narito ang mas malalim na mensahe. Ang tunay na kayamanan ay hindi lang nakikita sa numero o tiket, ito'y nasa kahandaan. Handa ka bang tumanggap? Napapansin mo ba ang mga senyales? Naniniwala ka bang karapat-dapat ka sa isang himala? Dahil ang propesya ni Baba Vanga ay hindi lang tungkol sa prediksyon. Ito'y tungkol sa paghahanda. At kung kabilang ang zodiac sign mo sa tatlong ito, hindi ito panahon ng pagdududa. Panahon na ito ng pagkilos. Tingnan ang mga senyales. Damhin ang pagbabago, pagkatiwalaan ang iyong kutob. At sino ang nakakaalam? Baka ikaw na ang susunod na babaguhin ng tadhana magpakailanman.